Hello guys, good evening. So ayan nga, dumating na, ginabi na yung ating delivery. So ayan, konti lang naman yung in-order natin. Nagdagdag lang tayo yung kung ano yung konti na lang dito sa ating tindahan. So ito nga ang binayaran natin, six thousand plus.
Hindi ko na pinasok kasi
Kasi nga guys, ito ay mabenta dito sa ating tindahan. Kaya ayan, order kaagad tayo. Tatlong box lang naman at saka isang sito solo.
dito na
So ayan guys, ipapakita ko muna sa inyo bago natin i-display itong mabinta na dinagdagan ko.
So, time check
So time check muna tayo. Ang oras ngayon ay mag-aalas otso na ng gabi. So ayan, buti at hinatid pa rin nila kahit gabi na.
Kaya tayo.
Kaya salamat. So ayan, may bumili. So ito nga guys, mamadali ang <laughs> video lang to habang wala pa si Tomar, habang wala pa nagsibilihan. So ayan, papakita ko muna sa inyo yung mga mabinta dito sa ating tindahan na binalik-balikan ng ating mga customer. So ito nga guys, dos dis, mas gusto nila to kasi nga mura. So hindi ako nagtitingi nito, isahan yung isang balot yung binta ko nito. So ayan, mabinta sa atin, kaya nag-order tayo ng sampu at itong iba ay nagdagdag tayo. Dito nga, nag-order din tayo ng dalawang pack na Modis kasi may naghanap din na medyo mahal. So ayan, katol at mga shampoo. Wow, mga shampoo nila ngayon may plus one. So ayan, tapos nag- nag-order din tayo ng tawas. Nagdagdag lang tayo ng limang piraso kasi may natira pa naman tayo. So ayan, cream silk. Ito yung mabintang kulay, kaya ayan, nagdagdag tayo at downy naman sa ilalim guys. So ayan, katol, mabinta din sa atin pag tuwing gabi. So ayan guys, sa ilalim ay mga barita na. So ayan. So dito naman tayo sa isang box at saka isang sito solo lang. Dagdag lang natin. Ayan, mga chichirya na mga malalaki. Yun lang kasi ang medyo nabawasan sa ating display. So yung iba mayroon pa naman, kaya konti lang yung dinagdag natin. Ito lang kasi yung uh, konti na lang dito sa ating tindahan. Kaya yan, yun lang ang ating in-order muna. So dito naman tayo sa isang box. Ipapasilip ko lang sa inyo guys. <laughs> Putol-putol nga tong ating video kasi may nagsibilihan. So ayan guys, ito mabenta to sa atin. Itong nakapak na ketchup kaysa sa bote, no? Yung dibote natin hindi masyado, kaya ayan, ito lang muna ang in-order natin. Nag-order tayo ng ten pieces na ketchup na one hundred gram. And then, oyster sauce at saka itong pork cubes, isang dosina, sterilized Bear Brand, sampu yan, nasa ilalim yung iba. At mga kape. At ito nga, may pre nga si Kopiko Blanca. So ayan, masaya no, kasi dagdag na rin dito sa ating tindahan. So ayan guys, mga dilata na rin to, mga sardinas, mabenta po talaga yan. Kaya ayan, order ka agad tayo. At saka Skyflakes. Ayan, ito lang yung mga dinagdag natin. Magic Sarap. Ayan, candy na Max, yun lang kasi yung konti na lang sa atin. Milo, dalawang balot yung ating in-order. Nasa ilalim siguro ang isa.
So, dito naman sa kabila, sa gilid, ayan, Milo, nandito nga yung isa at mga kape, yan, mabenta pa rin kahit mainit ang panahon. At buti na lang may Reno na stock sila guys, kaya masaya, no? Ayan, mayroon na tayong Reno. Matagal ko na tong in-order sa kanila, pero walang stock. So, buti na lang ngayon mayroon na. Kaya ayan, mga dilata na yan sa ilalim. Kaya ayan, mag-ayos na tayo habang <laughs> kaya pa ng powers natin, overtime tayo. So ayan nga guys yung ating tindahan ngayon. Ayan, may mga kulang na dyan, kaya ayusin natin, no? Kasi wala nang masyadong mga customer pag ganitong oras. So ayan, makapag-ayos tayo, tuloy-tuloy yung ating pagdi-display. So konti lang naman yung ating di-display, kaya ayan, idiretso na natin to. So ayan yung ating mga chichirya guys. Yan, may mga kalbo na dyan. Kaya ayan, pupunuan natin para maganda naman tingnan. So ayan, kaya ayan, laban lang tayo sa buhay. Sipag lang araw-araw. So ayan guys, para sa paglago ng ating munting tindahan. Kaya maraming salamat po sa mga nanonood.